Be. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway. Sarap talaga sa ano, mga <clears throat> mga kapaks sa ano, pag nasa tabing dagat ka na ano, na nakatambay, nakakawala ng ano, naka, nakakawala ng problema. Maki, uh, maano mo lang yung mga alon, yung hampas ng alon, bawat hampas ng alon, sobrang ano, nakaka-relax ng isipan. So ngayon pala mga kapaks, andito ako sa ano, sa Boljoon. Ayan. Pesta kasi ngayon, so sinama ko dito ni ano, ni General. So yun. Ang ganda, ang kagandahan dito sa ano nila mga kapaks, ah, yung mga ano nila, katulad ng disco or banda, walang ano, walang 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 entrance. Sa ibang lugar kasi mga kapaks, bawat ano, bawat may kasiyahan may entrance, katulad sa lugar namin, banda or disco may may entrance. So yung disco sa amin siguro one twenty na yung ano, yung multa kung gusto mong pumasok sa diskuhan talaga mga kapaks. Dito sa kanila, dito ko lang na ano na lahat ng mga kasiyahan nila dito mga ano mga kapaks, walang ano, walang walang pulta or walang multa. Open open lahat kung sinong gustong manood or tumingin. Pero tayo mga kapaks, hindi na tayo ano eh, wala na tayong hilig dyan sa mga ganyan. Hindi na tayo ano, lakwatsero eh. Gusto ko lang yun, no, tahimik. Tulad nito, yan, mga alon. Dati talaga mga kapaks, mahilig din ako dyan sa mga ano, mga gala-gala na yan.
Nagbo-blurred yung ano natin mga kapaks. Yan. Eto, kanina mga, uh, mga hapon mga kapaks, naligo tayo dito. Tapos yun, ah, makikita nyo naman dyan sa ating video na nauna siguro nauna kong upload or ewan ko kung ito ba yung mauna, ito ba yung huli. Pero try ko mga kapaks na ito yung mahuli, tsaka yung ligo natin kanina na nakikita, nakakita tayo ng mga isda sa ilalim, tapos na nabidyohan natin ng ano, nakadala kasi tayo ng ano, four K cam. four K cam lang naman mga kapaks kasi wala pa tayong budget pang ano eh, pang GoPro. Saka na yung GoPro mga kapaks kung uh, may sahod na tayo sa YouTube. So kasama ko dito mga kapaks, General. Andito kami sa tabi ng dagat. Hmm. Ano man? Magunsa ta dito? Sa ta dito kalayo. Magmotor ta? Motor. Motor. So yun mga So yun mga kapaks, ayan. Ito yung view dito mga kapaks. Sobrang naka-relax. Ang kagandahan rin nila sa ano dito mga kapaks, yung mga dagat nila dito is uh, hindi siya hindi siya ano, hindi siya ano, katulad sa ibang dagat na kahit saan, kahit saan diyan pwede kang mga ano, manglambat. Dito sa kanila is uh, may mga bangka mga kapaks, pero uh, bawal sila siguro dito manglambat sa ano, sa harap. Kaya yung kasi bawal manglambat dito mga kapaks kasi may mga pawikan dito na lumulutang, nagpapakita dito sa ano, sa baybay nila mga kapaks. Lakas ng ano, lakas ng music, sana di tayo makopyright. So yun mga kapaks.
So yun mga kapaks, ah, hanggang dito na lang yung ating video at sana na-relax din kayo sa mga alon. Sana naparelax ko kayo sa mga alon kahit uh, kami lang yung nandito, para na rin kasama namin kayo kasi sa mga manonood nitong video, sana uh, ma-relax nyo din yung alon kung sobrang ganda talaga. Wala akong masa wala na akong ibang masabi mga kapaks, basta pag nasa tabing dagat ka talaga, sobrang ganda, nakakawala ng stress. Kaya <clears throat> yun nga, sa, uh, para sa akin mga kapaks, yung dagat is uh, para sa akin mga kapaks, yung dagat is isa yan sa mga nagpapawala sa akin ng stress or nagpapasaya sa akin, lalo na kung yung mga low tide, low tide na ganyan, pupunta ka ng dagat, mangingilaw ka or uh, manguha ka ng mga ano, lamang dagat. The best talaga mga kapaks. So ayun lang mga kapaks, uh, sana nagustuhan nyo yung ating tambay sa dagat, sa tabing dagat mga kapaks. So let's G na tayo mga kapaks. Uh, sana ma-upload natin tong video na to at sa mga pag sa makapanood nito, sana sana kung may mga problema man po tayo, konting ano lang po to mga kapaks, konting paalala. Sana kung may mga problema naman po tayo na kaya naman nating solusyonan or kaya nating uh, baliwalain or itabi muna. Uh, hindi, huwag tayong magpadala sa ano mga kapaks sa problema. Huwag nating isugal yung sarili nating buhay sa isang problema lang na kaya namang sagutan or kaya namang lutasan mga kapaks. So ayun mga kapaks, kung ano kayo sa kung masikip na sa inyong damdamin or malungkot kayo sa araw, pumunta lang kayo sa tahimik na lugar. Tapos katulad nito dagat or san, san nyo gusto pumunta, basta yung nakaka-relax sa inyo. Yung hindi naman kayo malagay sa alanganin na punta kayo sa mga madidilim na lugar, kayo lang mag-isa, wag naman ganun. Sa mga ano lang, marami pa rin tao, mailaw, at nakakawala lang ng stress. Yun ayun mga paps. Uh, thank you, thank you. And wararaut sa inyong lahat.